Hi guys! Nakapag-vlog din tayo ngayong araw. Ito nga at kagigising ko at day off natin ngayon.
Medyo busy kasi ang ina nyo dito sa Canada, kaya ito panay picture-picture lang ang pinupost natin at kaya yung mga maiksing reels lang.
Nahugasan ko na nga pala itong cauliflower na gagawin nating cauliflower fried rice. Gagadgarin na nga rin natin ito lahat hanggang sa maubos para itago na lang natin ito sa fridge kapag kailangan ko itong lutuin, ayan, ready na ito agad. Ito nga pala yung cauliflower fried rice na ginagawa ko. So ayan yung nagadgad natin lahat, guys. So ayan, nag-init na tayo ng kawali at naglagay tayo dyan ng butter na olive oil. Ayan kasi yung ginagawa kong kanin ngayon instead na kumain ako ng rice. So ayan guys, diet-dietan na naman tayo ngayong araw.
Sa katunayan
nga guys ay 2 weeks na nga akong hindi kumakain ng kanin. Kapag ka ang ulam namin ay may sabaw, yung ulam lang ang kinakain ko at hindi na ako naglalagay ng kung ano-ano pang kanin sa plato. So ayan na yung itsura nung naluto na natin yung ating cauliflower fried rice. Huwag natin itong lulutuin ng matagal kasi malalamog ito. So ayan guys, ipapakita ko lang sa inyo yung panahon namin dito sa Edmonton. Maulan ngayong araw. Actually, kagabi pa yan guys, hanggang ngayon ay umuulan pa rin. At pagkatapos natin magluto ng cauliflower fried rice, ito prituhin naman natin itong pork chop. At ayan guys, habang nagpriprito tayo ng pork chop ay magtimpla na nga rin tayo nitong Lux Slim na juice.
At binili ko nga yan sa Pilipinas at dinala ko nga yan dito sa Canada nung February dahil nagustuhan ko talaga yan at sobrang nahiyang talaga ako. So ana magkawas, baka naman. So ayan guys, prituhin na natin ang ating pork chop.
At ito na yung ating pagkain. Kumuha lang ako dyan ng maliit na hiwa ng pork chop dahil ang gusto kong ulamin guys ay ang talong at yung pritong isda na niluto ni nanay kanina habang ako ay natutulog. Tapos mayroon din pala dito siyang hiniwang hinog na mangga. So ayan guys, kain na tayo. Masarap yung cauliflower fried rice guys kapag ganyan yung mga ulam, yung mga prito-prito lang, tapos yung mga adobo, pwede ring igado, mga ganun yung mga malapot na sarsa. Pero kapag ka yung sabaw talaga kagaya ng sinigang o kaya mga nilaga, ay hindi ako kumakain ng cauliflower fried rice. Sa mga followers natin na ayaw kumain ng kanin, pwede nyong itry ang cauliflower fried rice. Ilang beses na rin akong gumawa niyan. May mga reels na rin akong naipost at saka may mga short video din akong nagawa niyan dati noon. So kung tamad naman kayong maggadgad ng cauliflower, pwede rin kayong bumili niyan sa grocery. Kung nandito kayo sa Canada, mayroong nabibili niyan sa Superstore. Ewan ko lang din kung mayroong din nabibili niyan sa Costco.
At may mga nagtatanong rin yan sa akin noon kung anong lasa, kung masarap nga daw ba. Para sa akin guys, talagang masarap itong cauliflower fried rice at napaka-healthy pa talaga, lalong-lalo na kapag ka naka-diet kayo at ayaw nyo kumain ng kanin at nag-gym kayo dahil ayaw nyo lumaki yung tiyan nyo. Ito guys ang mai-recommend ko sa inyo, cauliflower fried rice, dahil naparood ko rin yan sa isang vlogger dito sa Edmonton na never talaga siyang kumain ng kanin at yan ang kinakain talaga niya, cauliflower.
O siya guys, hanggang dito na lang yung video natin ngayong araw at huwag niyong kalimutang i-follow, i-like and share ang ating Facebook page at maraming maraming salamat. Have a nice day guys. Bye!